Siguro magpapasa ko ng resolution, batas na sisibakin na to. Unconstitutional to. Dapat every Filipino has the right to travel. Ito ay nagiging parang hindrance. Itong batas na ito, nineteen fifty-six pa po ito. At that time, ang parang pinapatravel lamang yung mga mayaman, elite. Ngayon, kaya naman ng mga regular uh, person na makapag-abroad, abroad, mag-ipon sila at gusto magbiyahe, pero tataksan sila. Diba? Dapat din na tinataksan. Right? Ito, do, do we have to pass legislation on this or kayo pala, kayo lang pwede nang tanggalin itong travel tax na ito?
Well, Your Honor, um, if it's provided in the law, then we have to abide with the law. Um, we will just look into the proposed legislation, Your Honor.
Tapos yung proseso dito sa travel tax, pupunta ka sa counter, uh, process ka, and then sasabihin sa'yo, magbayad ka ng travel tax, matapos mo process dokumento mo, pipila ka pa, abala naman sa mga pasahero. I think M I A siguro may responsibility nito.
I think, Your Honor, um, that is the TIEZA tax.
Yung travel tax, lahat ng mga pasahero pupunta ng abroad, magbabayad ng travel tax.
Uh, it's not uh, under, I believe, Your Honor.
Libo ang pinag-uusapan natin dito.
Yes, Your Honor. I think that's the travel tax imposed by TIEZA. Um, it's not TIEZA.
By what? Who?
Uh, yes, Your Honor.
TIEZA? Okay.
Department by the under the Department of Tourism.
Tourism? Okay.
Yes, Your Honor.
So, ito ay batas?
Yes, Your Honor.
Okay. So, pag batas to, para mabago to, ma- matanggal yan o ma-amend, so legislation, under legislation.
It's uh un- provided for under a presidential decree, Your Honor.
Ah, so under presidential decree lang yan.
Yes, Your Honor.
So, pwede mag-issue ulit ng another presidential decree para masibak yan.
I think, Your Honor, um, there would have to be a another law because the presidential decree is uh, considered as a law also under promulgated previously, Your Honor. It's considered as a law and binding, Your Honor.
What, what I'm saying is, kaya nga, di mag-issue ulit ng another presidential decree stating na from now on, libre na sa uh, travel tax ang lahat ng mga Pilipino na gusto mag-abroad. Na, alam ko naman yung mga O F Ws natin libre na. Pero yung mga gusto mag-travel lang sa abroad ng mga kababayan natin, pangkaraniwan lang, nag-ipon for so many months, nagtipid sila, o taon, uh, matapos lang makapag-ipon, may budget sila to go abroad, and then tatagay mo sa travel tax na libo rin yon. Yun yung point ko. Then, in that case, sige, pwede siguro mag-pass ng legislation. Ayan, oh. First class passenger, two thousand seven hundred. Economy business class, one thousand six hundred twenty. Malaki din pera yan.
Di ba?
I agree, Your Honor. I think uh, based on current um, system, Your Honor, uh, O F Ws, I think, are exempted from paying for the travel tax.
Saan napupunta tong travel tax na ito? Yung nalilikom na travel tax. How much ang naiipon kada taon from uh, uh, travel tax sa mga pasaherong bumibiyahe papuntang abroad?
Your Honor, um, the Department of Tourism, uh, uh, who is uh, supervising TIEZA, would know, Your Honor.
So, Department of Tourism. Siguro next time, uh, Comsec, patawag natin yung Department of Tourism.
Miss, Miss, Mister Chair, may I?
Oh, yes. Yes, ma'am.
Yes, um, um, yes, um, the travel tax is administered by the TIEZA as, as um, indicated by our representatives from the D O F.
Ma'am uh, Kiachon.
The funds, um, fifty percent of that, I think, goes to C H E D, and um, a part of it goes to National Museum, and forty percent is retained um, by TIEZA, which is used to fund the tourism infrastructure all over the country. So currently that's um, what's that's the use. I currently do not have um, the data. Um, maybe next time we can invite the TIEZA um, representatives really, as they have the complete information.
Yeah, uh, hindi ko po i-dispute na hindi dapat tulungan yung mga departamentong binanggit mo. Pwede naman tayo kumuha ng budget sa ibang um, ah, pa, gumawa ng budget sa ibang pamamaraan na para mabigyan yung pondo, yung mga nabanggit nyo. What I'm saying is, yung mga nagbibiyahe, gustong bumiyahe sa abroad, na dapat ilibre sa travel tax. Kasi meron naman tayong batas na nagsasabing dapat anybody, any Filipino, may karapatan na bumiyahe. Di ba? Ito, medyo restrictive to eh. Sasabihin ng iba, eh, ba't pa ako bibiyahe? Sayang din yung one thousand six hundred twenty ko. Eh, or, yan ay pwede ko na rin, ano yan, uh, baon o pambili ng ganito, pambili ng ganun pag sa abroad. Yun yun eh. Kung uh, yung mga nabanggit mo mga agency, mawawala yung amount na yan because of the uh, uh, pagtanggal ng travel tax, hanapan natin sa ibang departamento. Infrastructure, nandiyan yung D P W H, yung pinag-usapan na, may mga korupsyon na nababanggit doon, o napupunta sa korupsyon. Ang laki-laking pera sa D P W H, di, bigyan natin sa infrastructure ng tourism. Diba? C H E D, napupunta sa C H E D, eh, lakyan natin ang budget ng C H E D. Ano pa? C H E D,
And N C C A, National, uh, National Commission for the Culture and the Arts.
o di lakyan natin ang budget ng N C C A. Kung ano yung nawala sa N C C A, na, nawalang pera sa N C C A, dahil sibakin natin yung travel tax, lakyan na natin budget nila. Tapatan natin yung amount na nawala. I-justify natin. Ganon din sa C H E D. Diba? Tama, ma'am? Siguro next time, um, gusto ko, Comsec, ma-invite natin din yung ano, uh, no, the uh, uh, tourism and TIEZA.